Magandang morning ulit sa ating lahat. Ito ngayon, magluluto ako ngayon ng ano, pinangat sa kamyas na galunggong. At ayan, pinaghalo-halo na natin ng panangkap, sibuyas, kamatis, saka luya. Ayan. Ito, yung ating lulutuin galunggong, pinangat sa santol. At meron akong natirang kwan dyan, talong. Sasangkap na rin natin, saka yung siling panigang. Ayan guys, abang-abang. Ayan guys, atin ng ano, sinapaw yung galunggong saka yung mga ibang pampalag, pampalasa, asin at saka seasoning. Ayan. Ayan, mga idol, uh, nalasaan ko na siya. Sakto lang naman sa timpla. Sakto yung kwan, asim ng santol sa pinangat. Lagyan na natin yung talong. Ayan. Ayan, hintay na lang. Konting oras na lang yan, konting minuto na lang yan. Ayan na, luto na ang ating sinaing na galunggong. Kain na tayo. Thank you for watching.